Ang pagkamit ng Germany ng Naismith Trophy ating pag-usapan. Pero bago tayo tumuloy, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated lagi kayo sa susunod ko pang mga video. Tinapos ng Germany ang FIBA World Cup 2023 at nakamit nila ang mahalagang trophy, ang Naismith Trophy. Nakuha ng Germany ang isang makasaysayang titulo ng World Cup sa kauna-unahang huling pagpapakita nito matapos makuha ang 83-77 panalo laban sa Serbia sa Mall of Asia Arena noong Linggo, September 10. Si Dennis Schroeder ay umiskor ng 28 points at namuno sa isang mahalagang third quarter run at ang Germany ay lumamang ng double-digit na pangunguna bago lampasan ang pagbabalik ng Serbia upang kumpletuhin ang kanilang walang talo na kampanya sa FIBA World Cup 2023. Tinapos ng Germany ang kanilang kampanya sa FIBA World Cup na may 8-0 record. "Coach Gordy Herbert did a good job in bringing us together," said Schroeder, who captured the Most Valuable Player award. May 7 points si Dennis Schroeder sa isang 18-6 run para tapusin ang third quarter na mula sa tabla na 51-all ay naging 69-57 lead. Pagkatapos ay umiskor si Dennis Schroeder ng 4 na punto sa huling 20 segundo ng laban na nagbigay sa Germany ng sapat na separation para makuha ang panalo. Sumuporta si Franz Wagner kay Dennis Schroeder na may 19 puntos, 7 rebounds, at 3 steals, habang si Johannes Voigtmann ay nagtala ng 12 puntos at 8 rebounds. Pinantayan ng Serbia ang silver medal na kanila ring napagwagian noong 2014 FIBA World Cup. Nagtapos ang laban sa score na 89-77 at pinangunahan ni Dennis Schroeder ang Germany na nagtala ng 28 points, Franz Wagner na may 19 points, at Voigtmann na may 12 points. Pinangunahan naman ni Avramovic ang Serbia na may 21 points, Bogdan Bogdanovic na may 17 points at Petrosev na may 10 points.